Ang kasaysayan ng tao, ang kasaysayan nina Adan at Eba, ay ating sisimulan batay sa mga talata ng Quran na nakaugnay o may kinalaman sa kanila bilang unang tao na nilikha ng makapangyarihang Diyos. Ito ay magbibigay sa atin ng isang sulyap sa unang pagkakalikha at ang mahalagang layunin ng buhay ng tao. Ang dakilang Allah ay nagpahayag. At banggitin mo nang ang iyong Panginoon ay magsabi sa mga anghel, "Katotohanan, ako ay maglalagay ng khalifa sa kalupaan." Sila ay nagsabi, "Ikaw ba ay maglalagay doon ng mga taong magsisigawa ng katiwalian at magpapadanak ng dugo, at samantalang kami ay lumuluwalhati sa iyong mga papuri at kami ay nagbubunyi sa iyong kabanalan?" Siya ang Allah ay nagsabi, "Katotohanan, aking nalalaman ang anumang hindi ninyo nalalaman." At kanyang tinuruan si Adan ng mga pangalan ng lahat ng bagay. Pagkaraan ay kanyang ipinakita ang mga bagay na ito sa mga anghel at nagsabing, "Sabihin nga ninyo sa akin ang mga pangalan ng mga ito kung kayo ay makatotohanan." Sila mga anghel ay nagsabi, "Luwalhati sa iyo. Wala kaming kaalaman maliban kung ano lamang ang itinuro mo sa amin. Katotohanan, ikaw lamang ang maalam, tigib ng karunungan." Siya ang Allah ay nagsabi, "O Adan, sabihin mo nga sa kanila ang mga pangalan ng mga bagay na ito." At nang kanyang tinuran ang mga pangalan ng mga ito, ang Allah ay nagsabi, "Hindi ba aking sinabi sa inyo na nababatid ko ang gaib, bahaging di nakikita, sa mga kalangitan at sa kalupaan? At nababatid ko ang anumang inyong inilalantad at ang anumang inyong itinatago. At banggitin mo ng aming sabihin sa mga anghel, magpatirapa kayo sa harapan ni Adan." At sila ay nagpatirapa maliban kay Iblis, ang Satanas. Siya ay tumanggi at nagmalaki. Siya ay kabilang sa mga di naniniwala. At aming sinabi, "O Adan, ikaw ay manirahan kapiling ng iyong asawa sa paraiso, at kayo ay kapwa kumain ng may malayang kasiyahan mula roon kailanman na inyong naisin. Ngunit huwag ninyong lalapitan ang punong kahoy na ito, magkagayon, baka kayo ay kapwa mapabilang sa mga mapaggawa ng kamalian." Ngunit hindi nga naglaon, sila ay nagawang mailihis ng Satanas mula rito sa paraiso, at sila ay napalayas mula sa dati nilang mapayapang kinaroroonan. At kami, ang Allah, ay nagsabi, "Magsibaba mo kayong lahat bilang magkakaaway sa isa't isa, at para sa inyo roon sa kalupaan ay isang tirahan at kabuhayan hanggang sa utakdang panahon." Pagkaraan, si Adan ay tumanggap ng mga salita ng pamamaraan ng pagsisisi mula sa kanyang Panginoon at tinanggap ng Allah ang kanyang pagsisisi. Katotohanan, siya ang tumatanggap ng pagsisisi, ang maawain. Kami ang Allah ay nagsabi, "Magsibaba kayong lahat mula rito sa paraiso. Kaya kailanmat dumating sa inyo ang patnubay mula sa akin. At sino man ang sumunod sa aking patnubay, sa makatwid sa kanila ay walang pangamba, at sila ay walang madaramang kalungkutan."
Subalit, yaong mga dinaniwala at nagtakwil sa aming mga ayaat, kapahayagan, sila yaong mga maninirahan sa apoy ng impyerno. Sila ay mamamalagi roon ng walang hanggan. Quran two thirty to thirty-nine.